Uy, mga kapwa creators! May tanong ako sa inyo, nakaabot na ba kayo ng 1,000 subscribers sa YouTube at gusto nyong malaman kung magkano talaga ang kikitain nyo? Hindi nyo na kailangang manghula dahil sa video na ito, pag-uusapan natin kung paano at magkano ang kinikita ng mga Pilipinong YouTuber na may 1,000 subs ngayong 2025. Kaya, eto na. Kapag nakaabot na kayo ng 1,000 subscribers at 4,000 watch hours sa loob ng isang taon, o 10 milyong shorts views sa loob ng 90 araw, pwede na kayong mag-apply para sa YouTube Partner Program. Dito nyo pwedeng kitain ang pera mula sa mga ads na lumalabas sa mga videos nyo. Pero magkano nga ba talaga? Sa Pilipinas, ang average na CPM ay nasa 48 cents lang. Pero huwag kayong mag-alala, kung consistent kayong mag-upload at maganda ang engagement nyo, pwede kayong kumita mula 2,500 hanggang 5,000 kada buwan kahit 1,000 subscribers lang. Siyempre, depende pa rin ito sa dami ng views, likes at comments sa mga videos niyo. Pero teka, hindi lang subscribers at views ang importante. Malaki ang impact ng niche ng channel niyo. Kung ang content niyo ay tungkol sa tech, finance o edukasyon, mas mataas ang CPM. At kung karamihan sa mga viewers niyo ay galing US o ibang bansa na may mataas na CPM, mas malaki rin ang kikitain niyo. Kaya mahalaga ang engagement, mas mahabang watch time at mas maraming comments, mas mataas ang kita. Ngayon, hindi lang ad revenue ang pwede niyong asahan. Pwede rin kayong mag-affiliate marketing. Ilagay lang ang affiliate link sa description nyo at kikita kayo sa bawat pagbili. Pwede rin kayong makipag-collaborate sa mga brands para sa sponsored content. Kung gusto nyo gumawa ng eBooks, online courses, o merchandise, pwede nyo itong ibenta diretso sa audience nyo. At syempre, may fan funding din. Gamitin ang Super Chat, Super Stickers, at Channel Memberships para direktang masuportahan kayo ng viewers nyo. Ang importante dito ay hindi nyo kailangan ng milyon-milyong subscribers para kumita sa YouTube. Ang kailangan nyo ay creative approach, tiyaga, at syempre, consistency. Gusto nyo pa bang matuto kung paano palakihin ang kita gamit ang YouTube channel nyo? Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang video na ito, at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga tips. Nga pala, kung kailangan nyo ng tulong sa paggawa ng thumbnails o video descriptions, mag-comment lang kayo sa baba, tutulungan ko kayo. Salamat sa panonood at good luck sa inyong creator journey.